Ayun, kamusta mga guys? Uh, meron akong i-share sa inyo na rides namin sa may uh, Mindoro, no, Island of Mindoro. So yan, nakikita nyo ngayon sa screen is uh, pinapakita ko lang yung mga kalsadang dadaan namin na nadaanan ko. So sa mapa na yan is uh, hindi pa talaga totaling naka-develop, no. Makikita nyo yung kalsada na hindi, hindi pa sementado, no. So magsisimula ang ating ride dito sa may dulo ng Puerto Galera, no. So kung makikita nyo, yung kalsadang ito is uh, ano pa, no, sementado pa rito. So sa mga ilang kilometro niyan, makikita nyo na diyan na mag-uumpisa yung rough road, no, na kalsada. So mga ilang kilometro din na rough road kasi itong dadaanan na to. So gusto ko lang i-share sa inyo para makita nyo lang kung ano yung naging experience namin nang nag-ride kami dito sa part na ito ng Mindoro. Makikita nyo rin na napakaluwag din ng kalsada, ilan ninyo rin. Tsaka isa rin sa napansin ko, parang sa pag-iikot namin, dito yung pinakamagandang view spot habang nagro-road trip ka. Para sa akin. So kung ito makukumpleto, no, para sa akin napakagandang daanan ng part na ito ng Mindoro. Ayun, no, kung makikita nyo pa downhill yan, tapos makikita nyo na sa side, right side is yung nasa baba yung magandang kulay ng karagatan ng ano, nakapalibot dyan sa may Mindoro, no, dito sa Oriental. Ayan, dito sa may part na to, dito na mag-i-start yung rough road na biyahe namin, no. So, ayan, kung makikita nyo, grabe yung alikabok ng lupa. So, dito ako nagkamali eh. Kasi, pangit pala pagka nasa pinakahulihan ka kasi nasasalo mo lahat yung alikabok ng ano ng lupa, no, na dadaanan ng mga kasama mo sa unahan. Yan. So wala rin ako magawa kasi kukunan ko nga kasi ito ng ano, ng documentary video, no. Yan. So makikita niyo pa downhill yan. Tapos meron ako napansin sa may kaliwa ng mga poste, parang gagawin siyang ah, actually ano siya, kalsada siya sa taas, no? Hindi siya magiging downhill. Yan yung poste ng ano, ng parang tulay. So hindi talaga yan downhill na totally pagka nabuo. Nandun talaga ang kalsada sa taas. Yung isang kasama ko, X-Max, oh, ayan. Oh. Uh, may nag-nickel pa siya, may nadaanan siyang bato. Si R J yan, R J. Sa R J.
Yan. So huminto ako dyan. Gawa ng nararamdaman ko yung ano, yung lubak ko, kaya inoff ko yung P C S niya para kumapit yung ano talaga, yung bigat ng ano ng X-Max. Sa mga ganito kasi pagkakataon, kailangan naka-off para yung power niya mas maramdaman mo, hindi siya mahihirapan. Yan, so tuloy-tuloy lang to. Mahabang rough road, mahabang alikabok. Pero kahit ganyan, no, ang saya niya. Ang sayang ano yun, paulit-ulit na panoorin yung ginawa namin experience niya na adventure. Once in a lifetime lang din kasi itong nangyaring to. Matagal ko nang pinapangarap na mapaikot dito sa Mindoro na malop siya. So nangyari yan itong April two thousand twenty-four. Kung makikita nyo yan, tinayuan ko na yan eh. Kasi naramdaman ko yung mga lubak. Ito, pa-downhill to. Oh, ang ganda ng view. Nakikita nyo, ayun. Sa may right side, oh. Ang ganda, oh. Imagine mo na lang pag nakumpleto yung kalsada, lumapat mo. Ang sarap mag-drive. Ang ganda ng view sa part na ito. May mga ilan lokal din kami nasasalubong, no? Pero hindi ganun karami. Kukonti lang. So ito talagang part na ito ng Mindoro is hindi naman talaga ito dinadaanan normal. Mostly yung mga nagra-ride bumabalik. Pero kami syempre, dahil loop yung gagawin namin is dadaanan namin ito. So dito rin sa bandang unahan makikita nyo kung ano yung mga dadaanan namin. Na meron kami mga dadaanan ng mga river crossing. Mamaya makikita nyo. Ayan, sa part nito is, uh, tinayuan ko uli yung pagdadrive ko ng motor, no? Tsaka medyo binilisan ko kasi talagang naramdaman ko na yung alikabok. Kumakapal papunta sa akin pag nasa ulian. So inunahan ko ng konti yung mga kasama ko. Hinabol ko yung sa bandang unahan. Kasi nga pagka magkakasunod kami, yung distansya talaga namang yung alikabok is makapal.
Ayan, so itong sa part na to is pa downhill na naman to, no? So nagdahan-dahan lang kami. Kasi talagang matarik yan. Kung mapapansin nyo sa video, hindi gaano. Pero pagka sa personal yan, matarik yan, palusong talaga. So dandahan lang kami para iwas disgrasya.
So dito yung unang stop over namin ng rough road, yung mga kasama ko. Yan, sa unahan at antayan. So sila yung unang batch na nasa harap na nagpahinga. Nantay kami si, then umalis na rin sila nung nakita na andito na kami. So kami naman yung magpapahinga. Kasi masakit sa balakang yun.
Konti pa, konti pa. <laughs> Nanakit mo ano. <laughs> Ang lupit ng mga palusong dun eh. <laughs> Dumulas ka?
Ah, hindi na dun.
Sino? Sino?
Silang dalawa, sila pa din, saka yung sa Edmar.
Hindi kayo napahon?
Ubus yung lining mo. Ha? Ubus yung lining mo. Pahingahin mo muna yan.
May T C S ba yan? Wala.
Wala.
Ayun lang. Kaya mahina.
Maganda pala T C S, no?
Kaya, kaya mahina paahon.
Pag may T C S pala,
Oo, power yun sa rough road yun.
dumaganyan lang, ha?
Mm. Walang power yun.
Oo, wala. Kawawa sila. Pahingahin mo muna, slow lining yan.
Sila, nagpahinga sila rito. Kaya nauna sila, sina ano, sina Rod. Tayo naman, pahinga tayo. Kuya, dito na.
Side gulong ko dun, oh. Bago, ma- bago pumasok dito, buti na lang ang kapit ng hawak ko sa manibela, yung likod.
Mahaba to. <laughs> Umislide to eh.
Oo.
Gumano ng konti eh.
Gumawa ng konti, kasabay buti na lang nigpitan ko lang na ako sa manibela.
Oo.
Tapos walang ito na.
Ang lapit ng mga palusong, no? <laughs> May ganyan sa Lobo na daanan namin. Pero sobrang haba nun lang, maiksi lang. Yun ang haba nun. Parang ganun, no? Haba.
Hindi na kasama mo.
Aha. At least na-experience natin to. Mindoro, matagal na tong gustong ano, gawin dito.
Una ka, Kobe.
Ay, gumana. Ba't kaya? Ay, gumana. Ay, mag-start. Nangyari.
Siguro may tayo na.
Ayaw mag ano eh, start eh. Parang nag ano yung ano. Oh, walang ano.
May ilaw.
May ilaw. Ayun oh. May ilaw ba kuya?
Meron. Starter wala.
Wala oh. Hmm?
Preno mo.
Ayaw gumana ng likod.
Okay, dyan. Preno mo. Wala.
Walang ilaw. Patay.
Mana no sa unahan, no?
Sa unahan, sa likod wala.
Lalim pala rito. Malalim pala.
Yan, dito naman yung part na unang nadaanan namin na river crossing, no. So, ayun. Yung mga kasama ko, ayun, ilan nakatawid na dito sa kabila. Tapos meron din dun sa may kabilang side, no. So dito ako dumaan sa may kabila. Kasi dito dire-diretso ka na, makakatawid ka na. Hindi katulad doon sa kabila, eh, sinarangan dyan eh. Tao lang talaga pwedeng tumawid doon sa kabila. Eh, pinilit lang nila. Inalis lang nila yung mga batong nakaharang. Nag-aalinlangan pa nga ako dito eh. Kasi nga,
Dito daan niya, kuya?
first time kong idaan si Juicy Fruit sa river crossing. Ayan o. Pero kaya naman. May ano lang talaga, may alinlangan lang talaga sa umpisa, pero kaya pala. Depende sa ano, sa agos ng tubig yan. So banayad naman kasi yung agos ng tubig dyan. Kaya kayang-kayang tumawid. Yung huminto muna ako dyan kasi yun nga yung mga kasama ko doon sa kabilang side, doon sila dumaan yan.
So share ko lang, no. So sabi kasi dito ng mga lokal, no, na pagtanungan ko rin, uh, mga nakaraan taon, no, mga previous na mga taon, is napakalalim daw talaga ng ilog na to, no. Pagka gusto mong tumawid is uh, sinasakay pa nila yan sa kung ano man yung gamit nila na pantawid dyan.
Hoy, di dyan!
So lagpas bewang daw talaga dyan, wala talagang basta nakakalagpas dito, no.
Dito!
So hindi talaga ito nadadaanan pa ng mga previous year, no. Yan, no, itong part na to na pa uphill.
Si Kobe, oh.
Grabe yung alikabok dito, yung buhangin, sobrang lambot.
Kaya niya ba yan?
Pag pinadaan mo yung motor mo, lumulubog talaga siya sa lupa. So nagke-create siya ng makapal na alikabok. Niiwan yung isang motor doon si Pinsan Basti. Kasi X-Max yung dala niya, sumunod siya doon sa mga maliliit na motor yun. Hindi siya kasya doon. Tinang, binawasan niya yung mga nakaharang na bato. Yun, nakadaan na rin siya kaso may <laughs> sayad-sayad siya sa mga bato doon sa ilalim. Ayan. So, ayan na. Dire-diretso na uli kami nito. Ito nakita nyo yung alikabok mo. Feeling ko nasa disyerto.
Ano ba yun? Naghubad pa kayo ng mga sapatos? Ah, nandun pa, Jet. Sarap? <laughs>
Babalik tayo ngayon. Babalik pa na ulit. Babalik na. Pag hindi hindi nila daan, pag nasa siya magulit. Sabi nga kung kita rin dadaan dyan.
Ay, yung pero, sana na tayo bagsak diretso.
Parang experience ko na yun. Diba?